Matapos ang dalawang sunod na pagkatalo, susubukan ng Los Angeles Lakers na bumangon muli sa kanilang road trip laban sa Milwaukee Bucks. Doon nila makakaharap ang kanilang dating head coach na si Darvin Ham at ang Bucks sa unang pagkakataon ngayong season. Samantala, ang Milwaukee ay nasa tatlong sunod na pagkatalo at tiyak na magiging agresibo upang makabalik sa panalo. Hindi madali ang mga nakaraang laro para sa Lakers, lalo na't kulang sila sa tauhan dahil sa mga injury. Ang kakulangan nila sa lineup ay naging malaking hadlang sa kanilang laro at magiging hamon muli ito kontra sa isang mas malusog na Bucks team. Sa kabila ng kanilang mga problema, may mga pagkakataon pa rin ang Lakers na makuha ang panalo. Isang susi sa tagumpay nila ay ang magiging performance ni Luka Doncic. Kailangan niyang bumawi mula sa kanyang maalat na laro kontra sa Brooklyn Nets at ipakita ang kanyang kakayahan sa isang mahalagang laban. Malaking pagsubok din para sa Lakers ang pagbabantay kay Giannis Antetokounmpo, lalo na't wala pa bukas si Jaxson Hayes. Malamang na pag-iisipan ni Coach J J Redick kung paano haharapin ang M V P candidate. Maaaring gumamit ang Lakers ng small ball defense o isabak sina Christian Koloko o Trey Jemison bilang tagabantay. Bukod kay Giannis, dapat ding bantayan ng Lakers si Damian Lillard. Kadalasan kapag hindi maganda ang laro ni Lillard, natatalo ang Bucks. Kaya kung mapipigilan ng Lakers si Lillard, maaaring bumaba rin ang tsansa ng Milwaukee na manalo. Mahalaga rin para sa Lakers na samantalahin ang kahinaan ng Bucks sa transition defense at mas maging epektibo sa perimeter shooting. Isa sa mga kailangang mag-step up dito ay si Austin Reaves na kailangang makabalik sa kanyang dating anyo matapos ang kanyang injury. Ang laban na ito ay magiging matinding pagsubok para sa Lakers, lalo na't wala si Lebron James na bumalik sa Los Angeles upang magpagaling mula sa groin injury. Mas mahirap ang sitwasyon dahil ito rin ang unang laro ng kanilang back-to-back set kung saan haharapin naman nila ang Denver Nuggets sa susunod na araw. Mahirap asahan na mananalo ang Lakers sa parehong laban, ngunit hindi na bago sa kanila ang manggulat ng kalaban. Kung magpapakita ng pusong palaban sina Doncic at Reaves at makakahanap ng paraan ng Lakers na mapigilan sina Giannis at Lillard, may pag-asa silang makuha ang upset kontra Milwaukee Bucks. Samantala, kanina nga binalita ng isang N B A insider na sa laban bukas ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks, magkakaroon nga ng pagbabago sa mga opisyal na magre-referee ng laro. Ito ay matapos ang kontrobersyang bumalot sa naging laban ng Lakers kontra Boston Celtics at Brooklyn Nets, kung saan marami ang nagreklamo sa mga desisyon ng mga opisyal, partikular na si John Goble. Si Goble ay orihinal na nakatakdang maging isa sa mga referee sa nasabing laro bukas, ngunit dahil sa mga isyong kinakaharap niya, minabuti ng N B A na palitan siya at italaga na lamang sa ibang laro. Ayon sa isang insider, hindi lang simpleng reassignment ang naganap, kundi tila may malalim pang investigasyon na isinasagawa laban sa kanya dahil sa mga reklamo ng ilang koponan, lalo na ng Lakers. Matatandaang si Goble ang naging referee noong twenty twenty-three sa kontrobersyal na laban ng Lakers at Celtics kung saan hindi niya tinawagan ng foul si Jayson Tatum sa game-winning attempt ni Lebron James. Dahil dito, marami ang nagalit at nagsabing nadaya ang Lakers. Bukod pa rito, sa laban ng Lakers kontra Nets kamakailan, marami ring missed calls ang kanyang naitala, partikular sa mga sitwasyon kung saan sangkot si Luka Doncic.
Dahil sa mga reklamo at patuloy na pagsusuri sa kanyang mga desisyon, may posibilidad na masuspinde o tuluyang tanggalin sa N B A si Goble kung mapapatunayang may matinding pagkakamali o pagkiling siya sa ilang koponan. Kung mangyari ito, maaari ring bawiin ang kanyang lisensya bilang opisyal. Sa ngayon, inaabangan ng mga tagahanga at eksperto kung ano ang magiging resulta ng investigasyon at kung paano ito makakaapekto sa mga susunod na laro sa N B A.